Ang clutch pedal ang pangunahing dahilan kung bakit karamihan sa mga gustong matutong magmaneho ay mas pinipili ang mga automatic transmission na sasakyan. At habang tumatagal, ay mas lalong dumadami ang mga ito kumpara sa mga manual transmission cars dahil mas madali para sa karamihan na gas at brake pedal lang ang kanilang gagamitin. Pero ang totoo ay hindi naman talaga ganun kahirap aralin ang manual na sasakyan, partikular na ang pagkontrol sa clutch pedal, basta alam lang ang mga tamang paraan kung paano ito gagamitin. At kapag natutunan mo ito, ay mas magkakaroon ka ng kontrol sa takbo ng sasakyan, hindi lang sa pagpaabante, kundi pati na rin sa iba't ibang sitwasyon. Mas nakakatuwa rin itong i-drive dahil mas mararamdaman mo ang connection mo at ng mismong sasakyan. Muli, ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang iba't ibang diskarte sa paggamit at pagkontrol ng clutch pedal sa iba't ibang sitwasyon. Ito ang pangalawang bahagi sa ginawa kong video tungkol sa mga basic na paraan sa pagmamaneho ng manual na sasakyan. Kaya mas madali mo itong matututunan kung yun muna ang papanoorin mo bago ito. Nakalagay sa video description sa ibaba ang link nito para mas madali mo itong mahanap. Hindi aabante o aatras ang manual na sasakyan kapag hindi mo alam kung paano ang tamang paggamit sa clutch pedal. Mula sa pagpaabante ng dahan-dahan at paghinto tulad ng sa mga mabibigat na daloy ng trapiko hanggang sa pag-overtake ng mga sasakyan. At ang isa sa pinakaimportante dito ay ang pagpaabante o pagpaatras sa hindi pantay o paakyat na kalsada, kaya kailangan mong matutunan ang mga basic kung paano ito kokontrolin ng tama. Ang pinakaunang dapat gawin para mas madaling makontrol ang clutch pedal at pati na rin ang iba pang mga pedals ay i-adjust ang tamang distansya ng upuan mula dito. Depende kasi sa height ng uupo o sa haba ng binte kung gaano ito dapat kalapit o kalayo mula sa mga pedals. Ang pinakaimportante dito ay dapat na komportable ang pagkakaupo ng driver habang nakasandal sa backrest at pati na rin ang mga paa sa pedals. Tapos ay subukan munang itulak hanggang dulo ng kaliwang paa ang clutch pedal. Dapat ay kahit nakaapak na ng sagad ay hindi pa rin mauunat ang buong binte para hindi sumakit o mangalay ang tuhod kapag tumagal. At ang isa pang importante dito ay kaya pa rin makalapat ang paa sa sahig kahit itinutulak nito ng sagad ang clutch pedal. Kapag naramdaman mo na komportable ka na sa distansya ng upuan at ng mga pedals, ang sunod ay ang tamang posisyon ng mga paa at kung paano ito aapakan. At dahil dalawang pedals ang kailangang apakan ng kanang paa, ang brake at acceleration pedal, iposisyon mo ito sa pagitan nito o kaya sa mismong tapat ng brake pedal para mas madali mo itong mailipat-lipat.
Ang kailangan lang galawin dito ay ang mismong paa at walang gaano sa tuhod at mismong binte dahil hindi naman kailangang iangat ang buong paa sa paglilipat-lipat ng mga pedals. Pero iba kapag sa kaliwang paa dahil mas kailangan nito ng kaunting effort mula sa tuhod para maitulak ang clutch pedal ng sagad. Bago ilagay ang kaliwang paa sa clutch pedal, ay subukan muna itong ilagay sa footrest, tapos ay iangat ang sakong at itulak ito gamit ang tuhod. Kung anong bahagi ng paa ang tumatama sa footrest, ito rin dapat ang tatama sa mismong clutch pedal. Sa ganitong paraan, mas maitutulak mo ito ng sagad dahil mae-extend ang mismong paa hanggang sa mga daliri nito kumpara sa pag-apak dito gamit ang mismong talampakan. Mas kontrolado mo rin ang pag-release nito ng mas mabilis o kahit pa ng dahan-dahan dahil mas mararamdaman mo ito ng mga daliri sa paa. At kapag hindi tama ang ginawa mong pag-apak dito, ay maaaring mangalay iyong paa o kaya tuhod. At dahil dito, pwede kang mawalan ng kontrol sa clutch pedal. Ito ang kadalasang ginagawang mali ng ibang drivers dahil nasanay na sila sa ganitong paraan. Kaya habang nagsisimula ka palang mag-aral, ay dapat alam mo na ang tamang pag-apak dito. At para maiwasan itong mangyari, dapat ay nakaapak pa rin ang iyong paa sa sahig kapag inaapakan hanggang sa pag-release nito. Iangat mo lang ito ng konti sa sahig kapag sa mismong pagtulak mo sa clutch pedal. Ito ang mga basic pero importanteng malaman ng mga nag-aaral nito para mas madali itong matutunan. Ito muna ang aralin mo pag upo mo sa sasakyan para alam mo muna ang pakiramdam kung paano ito gawin ng tama. Ang pinakamahirap na gawin para sa isang nag-aaral magmaneho ng manual na sasakyan ay ang pagpaabante mula sa pagkakahinto o ang pagpapaarangkada nito. Ang pinakaunang dahilan dito ay hindi pa sanay ang iyong mga paa sa pagtimpla ng clutch at gas pedal. Pero kapag inulit-ulit mo ito at unti-unti mo nang nakukuha, ay mas magiging natural na lang ito sa'yo dahil meron ka ng muscle memory para dito. At para mas madali itong makuha, dapat ay huwag masyadong titigasan ang mga paa at tuhod. At dapat ay medyo relax lang ng konti. Lagi ring tatandaan na hindi lahat ng sasakyan ay pare-pareho. Merong mga sasakyan na mataas ang clutch pedal at meron ring mabababa lang. Ito yung konting angat mo lang sa clutch pedal ay mararamdaman mo na ang clutch bite. Pero meron rin lagpas na sa kalahati ay wala pa rin ang biting point. Katulad rin ng sa gas at brake pedal. Merong konting apak mo lang ay kumakagat na ito at meron rin namang kailangan pang mas diinan ito bago gumana. Ito ang dapat mong unang alamin sa sasakyan na gagamitin mo para alam mo ang tamang gagawin dito.
May iba't ibang paraan ng pagpaarangkada ng sasakyan na pwede mong gawin kung halimbawa ay hindi gumagana sa'yo yung una mong ginagawa. At mula sa simula, siguraduhin nakataas ang handbrake at naka-neutral ang kambyo bago i-start ang makina. At para malaman kung saan ang clutch bite ng sasakyan, apakan ang clutch pedal at ilagay sa first gear ang kambyo. Ibaba ang handbrake at apakan ang brake pedal, tapos ay dahan-dahang iangat ang paa hanggang maramdaman ang pagbabago sa tunog ng makina hanggang sa parang nginig ng mismong sasakyan, at yun ang tinatawag na clutch bite o biting point ng sasakyan. Siguraduhin ring nakalapat ang kaliwang paa sa sahig para mas kontrolado mo ang dahan-dahan na pag-release dito kumpara sa kung nakaangat ang buong paa habang nakaapak sa clutch pedal. Tandaan mo kung saang banda lumalabas ang clutch bite para alam mo na sa susunod kung hanggang saan aabot ang kaliwang paa bago mo aapakan ang gas pedal at i-release ito ng tuluyan. I-steady mo lang ang iyong paa sa clutch pedal pagdating nito sa biting point, tapos ay alisin naman ang kanang paa sa brake pedal. Mararamdaman mo na umabante na ang sasakyan ng bahagya, pero kapag itinaas mo pa ito ng konti, ay tuluyan ng mamamatay ang makina nito. Kapag halimbawa namatay agad ang sasakyan bago pa man tuluyang umabante, subukan mo ulit ang proseso, pero sa ganitong pagkakataon, huwag mo nang apakan ang brake pedal, pero siguraduhin na sa isang pantay na kalsada mo ito gagawin. Hayaan mo lang ang kaliwang paa na unti-unting umangat mula sa clutch pedal at tuluyang umabante ang sasakyan. Ulit-ulitin mo lang ito hanggang sa masanay ka na kung saan lalabas ang clutch bite. At kapag nakuha mo na ang biting point, subukan mo nang sabayan na apakan ng dahan-dahan ang gas pedal gamit ang iyong kanang paa. Sa puntong ito, maaaring mas bibilis ang takbo ng sasakyan o kaya ay mas tataas ang R P M nito. At kapag nangyari ito, pwede mo nang i-release ng tuluyan ang iyong paa mula sa clutch pedal. Pero kung hindi pa rin ito gumana sa'yo, pwede mong subukan na matapos ilipat sa first gear ang cambio at habang nakaapak sa clutch pedal, aapakan na ng kanang paa ang gas pedal hanggang sa tumaas ang R P M ng makina sa one thousand five hundred, tapos ay saka i-release ang clutch pedal. Pwede mong subukan ang mga ito, depende kung alin ang mas komportable sa'yo sa simula. Pero mas okay pa rin yung bago pa dumating sa clutch bite ay nakaalalay na yung kanang paa sa gas pedal, tapos ay habang inaalis ang kaliwang paa sa clutch, ay didiinan naman ng kanang paa ang acceleration pedal dahil mas kontrolado mo ito at madali itong gamitin sa maraming sitwasyon katulad ng sa mabagal o sa mabilis na pag-arangkada. Depende rin sa sitwasyon, merong iba't ibang paraan ng pagpaarangkada ng sasakyan. Kapag sa pantay na kalsada at hindi gagalaw ang sasakyan kahit naka-neutral, pwede mo nang simulang paabante ng sasakyan nang hindi na inapakan muna ang brake pedal.
Pero kung sa paakyat naman na daan, ay kailangang ihanda mo muna ang lahat bago umarangkada, katulad ng paglagay ng kambyo sa primera hanggang sa biting point ng clutch pedal, saka na lang ihuling i-release ang brake pedal o kaya ang handbrake. Katulad rin ng sa paakyat kapag gagawin ang pagpaabante sa pababang kalsada. Kailangan pa rin itong ilagay sa first gear para meron pa ring engine brake na makakatulong sa mismong brake pedal para hindi ito biglang umandar pababa ng mabilis. Tapos ay apakan ng brake pedal bago ibaba ang handbrake. Pagdating sa biting point, ay unti-unting i-release ang brake pedal hanggang sa mabante na ito ng dahan-dahan at pwede mo itong ilipat sa gas pedal kung sa tingin mo ay kaya naman, basta muling ibalik ito sa brake pedal bago pa gamitin ang clutch para hindi mawala ang engine brake ng sasakyan. At kapag nasanay na ang iyong mga paa sa pagpaabante, ay magiging madali na rin lang ang pagpaatras dahil halos parehas lang din ang gagawin, pero kailangan mo pa rin itong subukan at aralin dahil mas kailangan palaging tingnan ang mga bintana sa likod pati na ang rear view at side view mirrors. At para mas madaling masanay at makontrol ng tuluyan ang clutch pedal, maghanap ng speed hump o speed bump at doon mo ito subukang ipaarangkada. Mula sa pagkakahinto, iabante ang sasakyan ng dahan-dahan hanggang sa malampasan nito ang hump ng unahan at likurang gulong nang hindi namamatay ang makina. Tapos ay subukan mo naman ito ng paatras. Ulit-ulitin mo lang ito hanggang masanay ka na at tuloy mo nang makontrol at matimpla ang mga pedals ng tama. At kung gusto mong matutunan ang pagpaatras o pag-reverse, hanapin lang ang ginawa kong video tungkol dito sa aking channel at pwede mo ring panoorin yung iba pang videos tungkol sa mga basic ng pagmamaneho. Huwag rin kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Car Guy channel para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Ang pangunahing gamit ng clutch pedal ay para sa pag-change ng gear o pagkambyo at para sa pagpaabante at pagpaatras ng sasakyan. Ay kapag hindi mo natimpla ng maayos ang clutch pedal at ang acceleration pedal, ay biglang mamamatay o hihinto ang makina. At ang isa pang dahilan kung bakit humihinto ang makina ay kapag hindi nagmatch ang nakalagay na gear sa kambyo at ang mismong bilis ng sasakyan. Kapag halimbawa nakalagay sa fifth gear ang kambyo, tapos ang takbo ng sasakyan ay mas mababa pa sa ten kilometers per hour o kaya kahit pa nakahinto, hindi mamamatay ang makina nito basta nakaapak ka sa clutch pedal. Pero kailangan mo na itong ilagay sa neutral o kaya sa first gear bago mo pwedeng i-release ang clutch pedal para hindi mamatay ang makina. Wala rin kinalaman ang clutch pedal sa brake pedal, kaya pwede mong apakan ang preno nang hindi na inaapakan ng clutch. Nagkakataon lang na sabay silang inaapakan dahil kapag nagme-menor o kaya humihinto galing sa mas mataas na gear, ay kailangan mong ilipat ang kambyo sa tamang gear para hindi huminto ang makina.
Iwasan ring apakan ang clutch pedal kapag magmemenor mula sa mabilis na patakbo dahil mawawalan ng kontrol ang transmission sa mga gulong o ang tinatawag na engine brake, kaya maaaring mas mabilis ang takbo nito imbis na bumagal. Ang tamang dapat gawin ay huwag aapakan ang clutch pedal o kaya ilagay sa neutral ang kambyo kapag magmemenor. Alisin lang ang paa sa gas pedal at ilipat ito sa preno, tapos ay apakan ito para makapagmenor, pero huwag masyadong bibiglain maliban na lang kung talagang kinakailangan. At kapag kontrolado na o sakto na ang takbo ng sasakyan, apakan na ang clutch pedal para ilipat ang kambyo sa tamang gear. At kapag hindi naman ginagamit ang clutch, ay alisin muna ang paa dito at ilagay sa kaliwa o sa footrest para maiwasan itong madiinan ng di sinasadya habang tumatakbo ang sasakyan dahil mas mabilis na mapupudpod o kaya iinit ang clutch na maaaring magdulot dito ng tuluyang pagkasira. At kapag nililipat mo ito sa footrest habang hindi ginagamit, ay mas marerelax ang iyong binti at tuhod kaya hindi ito mangangalay kahit sa mga malalayong biyahe. Kung meron kang mga katanungan, ay pwede mo itong ilagay sa comment section o kaya ay meron kang mga request na gawan din ng ganitong video. At kung meron kang bagong natutunan sa video ito, ay huwag itong kalimutang i-like at i-share sa mga kakilala mo na pwede ring matulungan nito.